Hi! Magandang gabi, magandang umaga, magandang tanghali, magandang hapon sa lahat. Ayun, kahit saang lupalop man kayo ngayon naroon. Magandang araw sa inyo. Ayan, meron tayong update ngayon bago. Uh, about naman to sa eight na gold. Yes, eight na gold. So, proven siya guys. Proven. <laughs> Prove. Na-prove ko na talaga sa sarili ko na gold na eight is money. Bakit? So, ito yun sa pangalawa kong na-experience na nakakita ako ng panibagong eight na gold. Hindi naman siya yung gold talaga na as in gold talaga na katulad nito. Alam mo yung ano, yung accessories sa bag na pangsabit, pangsabit, yung pang ganon. Yun. Yun siya yung nalaglag doon sa station ng train. Tapos nag-form siya ng eight. So naisip ko, wow, ang ganda naman nito. Talagang gold na gold yung number eight ha. Dati yung nakita ko sa eight na gold is yung ribbon. Ribbon siya na gold. Tapos ngayon naman is eight siya na parang gold-plated. So, ito nga yung experience ko dito. Siguro mga one week ago lang ata nakalipas. Sabi ko, pera to. Magkakapera na naman ako nito. <laughs> Hindi ko alam kung saan manggaling kasi yung trabaho ko naman is part-time, part-time lang. Tapos, kung magkano lang yung sahod ko nun sa isang gabi, yun lang din yung pera ko. Hindi, wala talaga akong full-time pa sa ngayon. So, wala akong expectation na malaking pera. So, ayun na nga. At mga nakalipas lang yung one week na yon. Pero talagang, ano ako eh, think positive ako eh. Talagang magkakapera ako. Kasi parang ano na sa sarili ko na proven na talaga na pag nakita ko yan, eight na gold, nag-form ng gold, is magkakapera talaga ako. So, yun nga, nagulat ako dun sa asawa ko kasi binigyan ako ng twenty lapad. twenty kalapad. First time in my life na binigyan ako ng asawa ko ng ganun kalaki. Kasi masabi ko talaga yung asawa ko, hindi talaga siya ganun ka mabigay sa akin. First time. Ab- umabot nata ng ten years. <laughs> So, wala talaga akong expect sa kanya na bigyan niya ako ng ganun kalaki. So, yun. Yun talaga yung masasabi ko din na eight na gold is money. Kasi, yun din yung pumasok sa isip ko eh. Na, ah, kaya pala nakita ko yung eight kasi may pa-surprise pala si universe. <laughs> Big surprise yun para sa akin, ha? Kasi hindi ko naman in-expect na galing sa asawa ko. Manggagaling sa kanya yun. About sa eight na gold na talagang pera siya na unexpectable <laughs> na makakatanggap ka ng pera. So, sana nagustuhan nyo ang video na to and paki-subscribe naman ako sa mga hindi pa nakasubscribe dyan and pa-like na rin. Thank you so much! Bye-bye!